Buntag na di ro procession ay gabi ra de. Pangkadlawon ra de nagprosesyon de. So wala na. Iya. Tingog no na kung kuan. Court. Go pa man ko, go ko. Hi, good morning. Pa-shout out. Shout out ni Kuya Ed. Shout out ni John Bert Gawin. Shout out sa kuang mga followers, no, o non-followers. Thank you kayo sa supporting ninyo sa ako nga nasalig yun mo nako nga ni sa ako ang ano. Thank you kayo, thank you. Good morning ninyo. Good morning. Pangamata mo kay buntag na. <clears throat> Sayo ko nag-ride. Alas 3:22 ang oras na sa kadlawon, no. Mao ni siya. Ride ko morning. Every morning. Every day. Sige lang ride ko anila. Pero gamay ra akong supporter sa ako ang ano, sa akong page. Samot na sa ako ang ano, sa YouTube channel. Gamay ra kayo subscriber nako. Support mo sa ako ang ano, sa YouTube channel. <clears throat> Ah, guys. So dili kayo nindot gud ang akong ano sa akong mga videos gyapon upload. Sige lang ride. May lain no tao no. Puol kayo, puol kayo. Ang gipul ano sa akong ano. Di na lang kuan, dili lang mo comment lang mo. No? Pero or request ba unsa inyong ipabuhat diri sa kuan. Kuha mang buhat no? No? Sayaw ko ninyo, sayaw ko. Basta inyo lang kuan, kamanduan. No? Stop. Anak ko sa kuan no? Sa eskina sa Berama. Stop area. Uy, ko siya siya. Ah, go dito tinuod eh. Go, go. Stop ka ba? Stop ba? Kaya kami mo go. Ha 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 ha. No? Ay, wala na. Hurot na. Hurot. So, na deliver. Kasi. So na gud nag-deliver ko pero may kayo Maxim na lang ta to no. Ako ang itong ipadayon ang kuan so na membro ko sa Maxim. Karon maglisod na ko apply kay tungod gibiyaan ako, murag suspenso ko sa nila nga karon wala na ko mabalik. Pwede rin siguro ko mabalik pag deliver kung may time. Murag gyapon. Ah guys, abot na jud ko sa amo ang payag nga kamalig nga gamay kaayo no. Abot na jud ko. Ang payag.